Alright, ayan, good day mga kamukha. Nagbabalik again, <laughs> Kd35 Vlog. Ayan, so maraming salamat sa mga laging nanonood sa aking video. At syempre, ngayong video ay susubukan nating i-recover itong pinag-asiduhan natin. Yung ginamit nating asido kasi itong pinag-asiduhan natin ay nandito yung laman na silver. So subukan nating i-recover yung kanyang silver. At yun, sa limang nag-request na i-recover natin yun, sana ay nanonood kayo ngayon at sana ay mapanood nyo para magkaroon kayo ng idea at sana meron tayong ma-recover na silver. Ayan, so tapusin mo to para magkaroon ka ng idea. Ayan, so palike na lang at pasubscribe at diretso na tayo sa ating video. Alright, ayan, we're back. So ang gagawin natin, i-transfer natin dito sa dalawang bote. Yun. So ang gagawin natin ay meron tayo ditong tubig at gagamit tayo ng, dahil wala tayong solid na copper. Ayan, mas maganda sana yung copper. Mas madali. Dahil wala tayong copper na solid, itong gagamitin natin itong asin. Ayan, magtitimpla lang muna tayo dito sa isang basong tubig na to. Ayan, lagay na natin lahat para ano, sigurado.
So para sa akin, mas preferred ko kasi yung ano eh, mas maganda kasi yung copper eh. Parang mas solid yung pagkakuha ng pag-recover ng silver pagka copper yung ginamit. Pero maganda rin naman itong asin. Naalala ko meron akong copper na tinabi, kaya lang hindi ko na matandaan kung saan ko tinago yun. Ayan, hinanap ko na kanina, hindi ko mahanap. Ayan, so shout out sa nag-request na i-recover natin ito. At sana meron tayong ma-recover. Ayan, so ibuhos lang natin dito. At dito mapapansin nyo yung reaction niya. Ayan, ilagay natin sa mas magandang pwesto para makita nyo yung kanyang reaction. Hindi dito. Dito, dito. Yun. Lagay natin yung isa dito. Para pag binuhos natin yung tinimpla nating asin, makita nyo yung kanyang reaction. Here we go. Yun. Kita nyo yun? Kita nyo yun? Biglang nagkulay gatas. Pagka ganyan na nagkulay gatas siya, ibig sabihin meron talagang laman na, ano yun? Meron laman na silver. Ayun. Yan yung mga kulay gatas na yan. Ibuhos lang natin lahat to para sigurado. Ayan, so haluin natin. Yun ang isang sinyalis pagka merong, ay yun ang isang sinyalis na merong laman na silver. Pagka naggatas siya, nagkulay gatas siya. Yan. Yan o. So, yan ay isi-settle na lang natin overnight. Ayan, overnight na lang siguro yan para bumagsak lahat ng silver. Makuha niya lahat. Ayan, so, bukas ng umaga, ituloy natin to. Okay. Alright, ayan, good morning at eto na, itutuloy natin itong hindi natapos kahapon. Ayan, so luminaw na yung tubig at bumagsak na lahat yung i-re-recover nating silver. Ayan, so tanggalin lang natin yung tubig nito. Tapos huhugasan natin ng mainit na tubig. Yun.
Ayan, so hugasan lang natin ng mainit na tubig hanggang sa luminaw yung kanyang hanggang sa luminaw yung tubig niya. Ayan. Siguro mga 4 na beses natin hugasan to. Yun oh. Hintayin lang natin bumagsak. Saka natin tanggalin yung tubig. Lagyan ulit natin ng mainit na tubig. Ayan. Kunti lang talaga ito ah. Parang wala tayo gaanong ma-recover dito. Pero sana meron. Ayan, bumagsak na.
A few inches later.
Okay, so after natin mahugasan, ito na siya. So ang kailangan natin gawin, i-dry natin to bago natin lutuin. Okay, so ayan. Lulutuin na natin. At sana may ma-recover. Parang medyo alanganin ako sa i-recover natin ngayon. Medyo alanganin ako ah. <laughs> Sige, subukan natin. Lagyan natin ng konting borax. Yun.
Woohoo! Failure, failure. After nating magtunaw, ito yung na-recover natin. Ito siya. So, kailangan nating i-remelt ulit. Ano, maliliit. I-remelt ulit natin doon. Tingnan nyo yung nangyari sa ating lutuan. Uy! Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? You know? So, i-remelt ulit natin dahil naubos yung aking lutuan, doon tayo magtutunaw. Okay. Para akong ano dito ah. Timang. Para akong nagpa-practice magluto ah. Ano pa yan? Huwag na lang muna natin lagyan ng ano, ng borax kasi baka malunod. So ganyan lang muna siya. Saka natin lagyan ng borax kung kailangan. Kasi yung pinaglutuan natin, meron na kasi siyang borax eh. Yan. Hindi naman siya yung talagang matatawag na failure kasi kahit papano meron tayong na-recover na silver. Yun nga lang, nahirapan tayo magluto. Kasi yung una kong pagluto is naparami yung nilagay kong borax. Kaya yung ang nangyari ay konti lang yung naluto na silver tapos marami yung borax na nailagay. Kaya yun, nalunod. Nagkalat-kalat na. So, ganun din yung mangyayari pagka magluto kayo ng ginto. Ang paglalagay ng borax ay depende kung gaano karami yung niluluto nyong ginto. Akala ko... Nay. Inay ko po, ang pangit. Ayan. Pagod ako. Napagod ako. Ito lang yung na-recover natin.
<laughs> Ito pa oh. Remelt ko ulit. Oh, wala na kasing bagong lutuan eh. Maganda sana kung bago yung lutuan para hindi niya maapektuhan yung niluluto natin. Tayo. Ano ba yan? May pagka-gold ah. Ah, okay na yan, okay na yan. Pagods na ako, pagods. Okay, at ito yung ating naluto. Cute. Timbangin natin kung ilang grams. Ang hirap mag-recover ng silver. Mas maganda pa yung ginto na nire-recover mo. Lagyan natin ng half milligrams. Okay, mabigat sa silver. Half milligrams ulit. You know, 1 gram. <laughs> Meron tayong 1 gram na silver. Ayan. Ayan. Alright, ayan. So, yun <laughs> yung pag-recover natin ng silver. Halos nahirapan ako. Mas mabuti pang mag-recover ng ginto kaysa mag-recover ka ng silver. Ayan, sa pagluluto, nahirapan ako magluto kasi nung unang beses nating lutuin, nagkalat sa pinaglutuan natin, kailangan natin ipunin yon para i-remelt. So halos 4 na beses ko siyang nire-remelt. Ayan, so hanggang sa naging ganito na siya, hanggang sa naging okay na siya. Kasi Ano nangyari doon? Naparami <laughs> yung nilagay kong borax nung unang luto natin. Akala ko kasi marami yung i-recover nating silver kasi nung hinugasan natin ng mainit na tubig kasi yun, parang marami siya. Di ba? Nakita nyo naman parang marami. So, dinamihan ko yung nilagay kong borax, yun pala, konti lang. Isang grams lang. Pero meron pa kasi natira doon na ano eh, mga maliliit. So kung nakuha siguro natin lahat yun, baka merong 1.5 siguro dito sa niluto nating silver ngayon. Ayan, so yun, at sana nakatulong at nakapagbigay ako ng kunting idea about sa pag-recover ng silver. So sa pagre-recover ng silver, dalawang method kasi yan, dalawang paraan. Yung isa is gagamit ka ng copper. Ayan, mas maganda sana yung copper kasi ilulubog mo lang yung copper doon, kusang kakapit yung silver doon sa copper. At mahuhulog yung kumapit sa copper, yun na yung lulutuin. So mas maganda talaga pag copper yung gagamitin. Ayan, at sana'y nakapagbigay ako ng idea at maraming salamat sa mga nanood dyan at pa-subscribe na lang at pa-like and share. Ayan, maraming salamat at hanggang sa susunod.